Mga nagtatanong, ito po yung ating mga ilang kabarya. Kamusta na sila? Si Sir Don Lasiste, Marilyn, Sis Marlene, Years Noise. Yan, mga pwede po, mga nabilan ko po ng coins yung iba dyan. Dads Flores, Tunes Sky. Yan po mga kasama natin sa coin group. Si Sir Bernabalta, Raymart, Sir Benedict, Lionel, Sir Eddie, Sir Emerito, ayan, si Sis Leilani, siya yung nabilan ko ng coin ng piso na year 2005. Yan, mga legit yan. <laughs> Sis Josie Mendoza, si Sir Ronald. Yan po sila. Kamusta na kaya sila? Hello.